Hello guys! Welcome to my channel. Ang aga ko ngayon nagising. Bumaba ako, tapos ito ngayon, umakyat na ako kasi wala pa naman room na lilinisan.
Akyat tayo ng hagdan.
Wala yung ayi ngayon, so ako ngayon maglilinis. Nag-rest siya ngayon. So okay lang, pinag-rest ko na siya para pagdating ng kapatid ko, hindi na ako magre-rest. Ay, hindi na ako mag-ano.
Hirap mo maingay.
Kasi busy na yan, kaya pinayagan ko na siyang mag-rest muna kasi nung nakaraan, ilang araw pa lang siya magre-rest na kaagad. <laughs> At tawa ko sa ayi. Ilang araw pa lang rest na agad ang iniisip. <clears throat> Rest na. Laging araw-araw bukang bibig, kailan daw siya magre-rest. Ay, nako.
Buti pa ang isda. Kahit magdamag. Nalangoy, hindi napapagod. Tuloy pa rin ang paglangoy. Hello, fish. Good morning. Ay, mga sinampay ko. Konti na lang. Tuyo na yung iba kaya pinagtatanggal ko na, tinupi ko na. Good morning, everyone. Morning. Ay, ang araw.